So hello, magandang hapon mga kasosi. Ako si Efrem Villegas and welcome to my vlog. For today's vlog, nandito ako ngayon sa napakasikat na lalaking ito. Ito ay si Sikad. Saan ka nga ba muling uh, unang naglakbay?
Mula Bukidnon hanggang dito sa Metro Manila po.
Mula Bukidnon hanggang dito sa Maynila, ilang araw mong linakbay?
Isang taon.
Isang taon ka naglakbay mula Bukidnon papuntang Maynila. Ano yung mga karanasan mo mula sa Bukidnon papuntang Maynila habang linalakbay mo o binabaybay mo ang bawat bayan?
Habang tumatagal at uh, papalayo ng papalayo ang aking nararating ay marami pong nadagdag ng mga karunungan at kaalaman na siyang mababaon ko sa aking pagtanda at nadadagdag sa aking advokasya na suportahan ang panukalang mabigyang proteksyon ng mga senior citizen po.
Ayun ang advocacy mo na mabigyan ng proteksyon ng mga senior citizen.
Yes po. Opo. Gusto ko lang pong ipahiwatig na sana sa pamamagitan nitong pag-ikot ko sa buong Pilipinas ay ito po ay maging isang pundasyon na maisabatas ang Anti-Elderly Abuse Act. Yan po yung proteksyon na magbibigay sa ating mga senior citizen po.
Kinikilabutan ako, ah, parang yung balahibo ko tumatayo. Ang galing mo naman, nakaka-inspired ka. No? So ikaw yung bukod tangi at uh, kaisa-isang Pilipino na nagawa yan, ano?
Bilang isa pong apo at lumaki po talaga sa lola dahil ako po yung isa din pong pumunta kay Raffy Tulfo last time na nagbike galing Bukidnon at pangalawang beses ko na po ito na bumalik dito sa Metro Manila para ikutin pa ang buong Pilipinas at magkaroon ng pundasyon ang panukalang ito dahil ito po ay kasalukuyan pang pending ngayon.
Ay, napanood ko. May nagbago ba sa buhay mo mula na uh, linakbay mo mula sa Bukidnon papuntang Maynila? Ano ang uh, pinagbago ng buhay mo?
Ah, kung ang pagbabago naman po ang itatanungin, wala pong magbabago sa akin. Ang sa akin lang, eh nadagdagan lang po yung mga lugar na siyang aking napupuntahan. Hindi gaya dati nung sixty-nine days ay hindi ko po binilang ang bawat lugar na siyang aking napupuntahan. Ngayon po, ito na po yung lahat ng mga lugar.
Ah, ito na yung mga napuntahan mo na lugar. May Aklan, Antique, uh, Batangas, Bohol, Sulu, taw, ano, Tawi-Tawi, Zamboanga, Bukidnon, Capiz, Cebu.
Grabe, ang dami.
Lahat ito nilakbay mo na?
Hindi ko pa napuntahan. Yes po. twenty-five provinces na po ito.
Gamit lang ang padjak na ito?
Ah, kahapon sana yung alis ko para ituloy yung paglalakbay at tapusin ang natitirang fifty-seven provinces dahil ang buong Pilipinas ay meron pong eighty-two provinces at gusto ko po yung ikutin sa ngalan ng ating mga matatanda. Dahil ito pong ginagawa ko, hindi ko po ito pa, ay, hindi lang po ito para sa sarili ko, kung hindi para sa mga matatandang Pilipino dahil lahat naman tayo ay tatanda din po. Kaya kailangan maging preparation po tayo in the future. Na sana ay wala ng senior citizen na maabandona at maabuso.
Um, ano bang ina-after mo uh, sa mga ginagawa mo? Para sa, maliban sa advocacy mo, ano pa? Ano ang ina-after mo? Ano ba ang hangad, hangarin mo sa buhay talaga? Bakit mo ginagawa ito?
After po, after po malagdaan ang panukalang gusto ko po na ipahiwatig dahil ito po ay kasalukuyang pending, ang gusto ko lang naman po ay marami din pong mga out of school youth na makapagtapos sa pag-aaral at maging isang uh, kagaya ko na maging isang pangalawang tungkod ng mga matatanda. Kung wala po ang kanilang mga anak, pwede po yung mga apo mag-take over at maging isang alalay sa pangaraw-araw na pamumuhay ng matanda.
Sino-sino ang mga sumusuporta sa ngayon?
Ah, sa support naman, eh, meron pong mga N G O, and then I already coordinated to the National uh, Commission of Senior Citizen by the presence of uh, Chairperson Attorney Franklin Quijano, and also I already uh, deliver a message to our beloved President of the Republic of the Philippines, President Bongbong Marcos, to make a courtesy visit also sana, kaso hindi po napagbigyan. And then uh, sa second time na pagpunta ko po sa DepEd, doon sa Mandaluyong, uh, sa Office of the Vice President, at nagpadala po ako ng mensahe, ay napagbigyan po ako nakapag-courtesy call sa kanya. So bilang uh, pagkuha ng litrato, larawan kasama siya sa courtesy call picture namin, yun po ay kaniyang suporta.
Personal na tanong, ano natapos mo sa edukasyon?
Yes. Actually po, hindi po ako nakapagtapos ng elementarya, pero I'm still learning po by I'm doing this kind of a journey. So kahit papaano hindi man ako nakapagtapos ng pag-aral, ay nadadagdagan po yung karunungan ko at kaalaman sa bawat lugar na aking nabibisita, sa iba't ibang taong aking nakakasalamuha.
Sa napakarami na narating mong mga probinsya gamit ang padjak na yan, ano pa, ano pang probinsya ang gusto mong puntahan?
Yung natitirang fifty-seven provinces po.
fifty-seven provinces pa ang gusto mong puntahan?
Yes po. Yan po yung uh, mula dito sa Metro Manila ay papunta po ako ng Batanes via Ilocos. So kahapon sana yung uh, take off ko, kaso meron po akong mga seminar na pinuntahan, and then meron po akong mga N G O na binisita para makipag-cooperate and then mag-coordination para po sa kanilang suporta sa aking paglalakbay, at nang sa ganon, hindi lang po puro lakbay ang aking gagawin, kung hindi makakatulong din po tayo sa ating mga kababayang Pilipino na naghahanap din po ng pangnegosyo kahit nasa bahay lang. Pati mga matatanda, mabibigyan natin ng oportunidad.
Ano ba ito? Padjak ba talaga o may makina?
Wala po yung makina po. Ang tanging makina po, itong aking uh, binti at ang aking tiyan. Ang aking tiyan, ito po yung tangke. Kung baga, tinatawag kong this is my uh, tank of my fuel. My, my food is my fuel. So dito po dumadaan yung aking gasolina para mabigyang lakas ang aking tuhod at aking binti para po pumadyak palalo at ubusin ang natitirang fifty-seven provinces.
So ikaw pala yan, oh ayan, oh kung makikita nyo, oh ito yung nag-viral, nag-trending, siya pala talaga yan. Oo, Sikad Pilipinas siya. O sa mga makakapanood ng video ito, eh, nandito na mismo sa harapan ko, nakausap, ini-interview ko na ang pinakasikat at bukod tangi, nag-iisang Pilipino na Sikad Pilipinas. Ayan, siya yan, siya yan, oh, kung mapapanood nyo. Mag-hi ka sa vlog ko, i-shoutout mo ang Gumaro family, paki-shoutout.
Shoutout po sa Gumaro family, and hope na sa mga lolo at lola natin, mahalin natin sila habang nandito pa dahil bilang na lang po ang kanilang mga panahon at araw dito sa mundo. Kaya dapat ibalik natin ang pagmamahal na, na kanilang naiambag sa atin nung panahong maliit pa lang tayo.
Paki-shoutout sa pangalan ko, Efren Villegas.
Efren Villegas.
Ah, ah.
Ayan, shoutout po sa iyo, sir. Thank you po.
Maraming salamat sa oras mo ha. God bless na uh, marating mo pa higit pa sa fifty-seven provinces na gusto mo pang puntahan.
Salamat po. Thank you po. Maraming salamat po.
Nandito lang kami para sumuporta sa iyo.
Thank you.
Thank you so much. Magandang hapon.